Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. For today's vlog nga pala mga kumarites, at ayan, nakauwi na nga ako dito sa bahay at pagdating ko nga ay ginayat ko na nga itong mangga. Naging paborito na nga ito ng aking anak, dati nga ay hindi nga siya nakain ito. Dahil pagka nga kumakain daw siya, inadudumi daw siya. Pero alam nyo ba, isa nga ito sa mga pinaglihian ko sa kanya. At nung buntis nga ako sa kanya, ay isang kilo nga nito ay kaya ko nga ubusin ng isang upuan. Nung namalengke nga ako ay bumili nga lang ako ng isang kilo. Limang piraso nga pala yon at yung tatlo nga ay nakain na namin. Kaya naman ayan, ipapaubaya ko na nga sa kanya itong natira. Kinain ko na nga yung buto dahil hindi naman niya yan kinakain, sayang naman kasi. At ayan, bago pa nga siya dumating ay naghain na nga ako dito sa lamesa. Pritong tapa nga pala yung aming ulam at ininit ko na nga lang yung sabaw ng sinigang. At pagkapasok nga niya ay nung nakita nga yung mangga ay todo ngiti nga. Ang sabi ko nga sa kanya ay maghinaw na nga siya ng kamay at pagkatapos naman nun ay nagwalis-walis muna ako ng kauntian dito.
At yung sabaw nga ng sinigang ay ininit ko na nga lang para may sabaw kami ngayong araw.
At nakita ko nga ay basang-basa na naman ang pawis ang likod na rin. Kaya naman nilagyan ko na nga siya ng towel sa likod para nga hindi na matuyuan ng pawis. Ang gaya ko nga ay hindi na muna ako kakain ng kanin at yung bigay na nga lang ni inay na palabok ang aking kakainin. Ininit ko na nga lang pala sa microwave yung palabok dahil galing sa ref. At nung tumunog na nga ay kinuha ko na nga at sasabay na nga ako sa pagkain dito sa aking anak. Tinanong ko nga kung nakain nga siya nito ay gusto nga daw niya. Kaya naman sabi ko nga ay maghati na nga lang kami. Yung batang yan kasi ay bihira mo nga lang mapakain ng mga ganito. Lalo na nga sa spaghetti ay bihirang-bihira nga yung kumain nun. Kaya naman nagtataka nga ako at gusto nga niya itong palabok. In fairness naman kasi dun nga sa ino-orderan ni na inay ng palabok ay masarap naman talaga. Kita nyo naman at nakalingat nga lang ako ay chumachaw na nga din sa Gedli.
Kaya sabi ko nga sa inyo ay mas gusto ko nga yung umuwi ng tanghali dahil marami nga siyang nakakain. Tapos na nga siya kumain yan kaya yung palabok nga ay inilagay ko na nga sa kanyang harap.
Para masarap nga ang kain ay nagtimpla nga ulit ako ng juice. Sabi niya nga ay kakainin niya nga muna daw yung mangga. Kaya naman nagchow nga ulit ako nitong palabok.
At yung aking darling nga ay wala pa at inaantay nga namin.
Pero dahil nauna nga umuwas itong aking anak ay siya na nga muna ang aking pinakain.
At ayan, nung naubos nga yung mangga, ito naman palabok ang kanyang kinain.
Ang sabi ko nga ay bakit parang gutom na gutom siya. Paano ba naman kasi ang kinain niyang umagahan ay tinapay lang. At dahil panggabi nga ako ay hindi ko nga naaasikaso ang kanilang umagahan. Kaya yung asawa ko nga nagpapaanyo sa umaga. Pero dahil tinapay nga lang yung nabili ko ay yun na nga lang ang kanilang inaalmusal. Dahil ang asawa ko nga ay tinatamad na magsaing sa umaga. At ayan, hindi pa nga natatapos ang kanyang pagkain dahil yung dessert nga na padala ni inay ibinigay ko nga sa kanya. Dahil may lahok nga din itong mangga ay nagustuhan nga din. Wari ko naman ay full tank na full tank ang tiyan. Kaya sabi ko nga ay pagkatapos ng kumain ay magpahinga nga muna siya. At ayan, dumating na nga itong aking asawa at siya naman ang aking ipagpapaanyo ng pagkain. Kakawas nga lang din niya ng tanghalian galing trabaho. Pinagtimpla ko na nga rin siya ng juice para naman masarap-sarap nga din ang kain. At pagka ganito malapit nga lang ang trabaho ng aking asawa ay nauwi nga siya sa tanghali. Pero pag malayo naman ang kanilang trabaho ay pinagpapaanyo ko na siya ng kanyang binalot. Minsan nga sa gabi pa lang ay nagluluto na ako ng pangulam para sa binalot niya kinabukasan. Ang ginagawa naman niya ay Microwave na nga lang niya para mainit. Kesa naman kasi bibili pa ay kung pwede naman magbinalot. Para na din kasi makaiwas nga sa gastos. Kaya nga hanggat maaari kapag ka malayo ang kanilang trabaho ay pinagpapaanyo ko siya ng kanyang pangulam. At inaantay ko nga lang pala sila makakain ng tanghalian bago nga ako matulog. Kaya alam nyo na kung bakit ako laging antok sa trabaho.
Kaya ay
Ay Diyos ko, dahil lahat nga ng break time ay akin ang tinulugan lahat.
siya.
Siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!